Satellite pa more. Kung gusto magpakabit niyan, magpakabit na. Ayan. Ready na yan. Ayun, magpapakabit po, PM na lang. For only 2.5 lang. One set, 4 months load. 4 na buwan ang load, sa halagang 2,500. Ayan po, may satellite ka na. Ayan ang mga box niya. Ayan, pinoprogram pa natin. Ayan. Ready for deliver. Kung papakabit, pakabit na.